Mahigit isang linggo pa bago magpasukan, pero hanggang fifty pesos na ang itinaas ng school uniforms sa Divisoria sa Maynila. Ang ilang school supplies nagtaas na rin ng presyo. Kaya naman ang D T I sinuyod ang mga pamilihan para matiyak na walang nananamantala. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Kakaubusan na. Kagaya ngayon, marami nang walang stock. Ayan, no. Kagaya sa mga pantalon, ang dami nang wala. Hindi na siya kompleto.
Ganitong sitwasyon ngayon sa panindang school uniform ni Kathy, higit isang linggo bagong pasukan. twenty hanggang fifty pesos na kasi ang itinaas nito ngayon. Pero dahil halos kulang-kulang na raw ang stock sa ilang sizes, posibleng magtaas pa sila ng presyo.
Pwede pang mag plus twenty yan. Mga ganon. Mm-mm. No choice kami, kukunin namin kasi wala naman kami papaninda.
Kaya naman, minabuti na rin pumunta ni Liza para bilhan ng school uniforms ang dalawang anak sa takot na magkulang ang dalang two thousand pesos na budget.
Eh, kailangan na habang may budget pa tayo, eh, bili na. Baka mapapamahal, habang ngayon mura pa, pwede na.
Sa ngayon, naglalaro sa one hundred fifty ang pinakamurang polo pang babae at pang lalaki. Sa khaki pants naman, naglalaro sa two hundred pesos depende pa sa klase at size. Habang sa palda, mula one hundred fifty pesos ang presyo. Bukod naman sa school uniforms, tumaas na rin ng five hanggang fifteen pesos ang presyo ng school supplies. Kaya naman si Nanay Ethel, para tipid sa oras at budget, nagdala na ng listahan ng bibilhin.
Para hindi na, yung hindi ka pa ikot-ikot, alam mo na yung pupuntahan mo, hindi ka na mag-iisip pa.
Yung mga kulang na lang po to ng anak ko kasi nabili ko na yung mga kailangan nila. Kasi pag mas maaga ka bumili, hindi mabigat sa bulsa. Kasi pagka sabay-sabay, mas mai-stress ka.
Paliwanag naman ng ilang vendors kung bakit nagmahal ang ilang notebook at klase ng pad papers.
Wala kang makukuha na, wala kaming kalakal na maraming makukuha ngayon kasi wala stock sa bodega. Walang gawa daw kuno. Kaya ang tinda namin puro mamahalin na.
Sa kabila naman ng taas presyo sa school supplies, tiniyak ng D T I na wala namang kakulangan sa supply nito ngayon sa merkado.
Yun nga ang parang, parang uh, nakikita kong senaryo, ano? Sabihin nila, kaubusan, kaya ito mahal. Kaya dito, check natin sa well-established supplier, wala namang shortage ng paper.
Dagdag pa ng ahensya, posibleng mindsetting lang ito ng ilang suppliers para maitaas ang presyo ng ilang school supplies. Gayunman, sa pag-ikot ng D T I sa merkado kanina, pasok pa naman ang mga ito sa suggested retail price.
Uh, generally, ang observation doon sa mga ambulant uh, vendors, yung presyo mababa ng konti sa mga, yung nagpunta rin tayo sa tatlong established stores, ano, na maliliit na school supply stores.
Sa huli, para hindi mapagastos, payo ng D T I, tingnan muna ang kanilang price guide ng mga school supplies. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.